Diwata ng paresan na to. Jowa mo?
Eto? Hindi ah.
Hindi pa.
Anong hindi pa? Hindi.
Punta na rin yun.
Ah, itong dalawa sigurado ako magjowa to.
Hindi po. Kaibigan ko lang po ito si Bubbles.
Ay, sayang. Kala ko pa naman magjowa kayo. Isang maganda at saka isang gwapo.
Pa-order kami ng pares mo.
Ah, sige, sige.
Saan tayo?
Sige ah. Tanggol, Bubbles, umupo muna kayo doon na mag-aabang lang kami ng Emong ng bakante.
Sige.
Apat ha?
Uy, Tanggol. Nakita kita kanina.